So, ang ginagawa ni Kuya ngayon is nililinis niya. So, stainless to ng kanilang hugasan. Ang galing. So, ngayon, ayan o. Oh. So, pupunta ako kay A B Moto para magpa-adjust nito kasi um, bigat ng ano eh, alloy top box. So, maglalagay tayo. Papaayos tayo sa kanila. Hopefully, maging okay to. First time. So, ewan ko kung marinig nyo ako, first step natin is pagdating nyo kay A B Moto dito is maglalag kayo dito. And then si Kuya is binabaklas niya na yung rear shocks natin kasi uh, adjustable siya, so hindi natin na fully utilize kasi tumutukod. Kasi naglagay ako ng sixty-five liter na top box, tapos yung angkas ko yung anak ko, ninety kilos, thirteen years old pa lang. So ayan, tumutukod siya. Tapos napansin din namin, sinabi ko na rin kay Kuya na may, may alog. Ayan o, oh. Diba? May alog. Isipin nyo, one seven or one eight pa lang yung motor ko, may alog. So, pero checkin ni Kuya kung may hindi naipitan or alog talaga. So, kinoncern ko na lang din. So, ang ginagawa ni Kuya ngayon is nililinis niya. So, stainless to ng kanilang hugasan. Ang galing. So, ngayon, pag kinabit ni Kuya yan, yung shocks ko na malinis, yung motor <laughs> hindi.
Opo. Kasi sir, ang nagiging problema po kasi pag sobrang dumi po, makikita niyo po, sobrang dumi.
Okay.
Pag sobrang pong dumi, mahirap po ikutin ito.
Ah, dapat hindi siya dudumi ng ganyan.
Possible na lost thread po. Apo, hindi pa siya madumi. Apo. Kaya po nililinis muna namin.
Okay. Pero pag nilinis ko yan, kunyari sa akin, pwede yan toothbrush, ganun?
Apo, pwede po.
Okay.
Apo.
Sige, sige. Ayun pala, dapat pala nililinis yun para daw hindi malosted.
Apo. <laughs>
Nandito tayo ngayon sa may A B Moto Tuning. Sa may Antipolo branch po ang aking pinuntahan kasi ito yung pinakamalapit sa akin. Pero meron sila dito unlimited coffee, water, and hot water. Meron din yung kanilang lounge is napakaganda. Unlimited yung kanilang Netflix. Pero meron sila dito yung mga consumables na mga brake pads natin, brake shoe, tapos itong super stock na mga rotor disc, and then meron din yung mga hand grips, tapos meron din mga filters. Dito yan sa may Antipolo branch. Pero dito naman na kanilang wall of suspension. Ang tinatawag nilang Profender. Ito medyo hindi na budget meal to, pero ang ganda naman din kasi ng performance ng Pro-, Profender. Ito yung pinaka top of the line, <laughs> ohlins. Okay, nandito tayo sa may R C B.
wall of suspension. So pili na lang kayo kung gusto nyo dito pumunta sa A B Moto is meron silang mga different variety and colors na mga suspension dito. So ikaw na lang ang mananawa dito sa kanila. Pati racepower meron din syempre ng ating pinakabit. Okay, so ito yung kanilang wall of suspension. Napakalinis ng kanilang shop. Eh, makita mo talaga lahat ng meron sila dito. Syempre, mabubudol ka nga habang naghihintay ka. Baka sabihin mo, ito na lang ang gusto kong ipakabit. Ito naman yung mga panggilid nila is meron din silang cater nilang brand is T S M P. So yun na, ito sa may Antipolo branch ha. Baka inisip nyo sa may Camarin branch, pero An-, Antipolo branch yung aking pinuntahan. Kasi ito yung malapit sa akin sa Taguig area. Okay, maganda yung lounge nila dito, malinis. Mabubudol ka talaga literal kasi sa dami ng open na kanilang mga parts na makita mo. Mabubusog talaga mata mo dito. Pati yung mga seats meron din. Meron din silang mga mugs. Outside tayo is meron silang tinatawag na suspension. Ito, nagkamali lang tayo na sixty L B ang nabigay ni zero one Moto. Pero syempre ipapa-address natin sa kanila to para matapos yung ating problema dito sa spring na kanilang naibigay sa atin. Okay, let's go!
A few moments later.
Okay, so ngayon pala natin bubuksan. Asa na yun? Repeat, repeat this. So yan kasi pinapalitan ko na kay zero one Moto yung spring na yan. So check na natin kasi ang layo kasi ni A B Moto sa Marikina pa banda. So i-check na natin siya bago kami umalis. Kasi from Cavite ako eh. Ayan. So in-unboxing natin siya. May nakalagay na seventy. Hmm, seventy.
Yes, seventy L B S.
Oh, balik mo na yan.
Ayun.
Balik, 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 balik. Mabilisan lang kasi para hindi sayang ang punta. Okay. Okay na yan, Ram. Lagyan mo natin. O, ito naman isa. Ito pala yung nalimutan natin. Ito pa isa, dapat seventy L B. Kasi yun yung nangyari sa amin nung may zero one Moto. Ah, nagkamali sila ng bigay. Pareha sixty L B. Kaya nung pumunta ako kay A B Moto, hindi na tune. So ngayon, napalitan naman. Ito, ilan to?
seventy.
So, seventy L B. So going na ako ngayon. Time check tayo. seven thirty-seven. Ba-, from Bacoor, punta muna ng Malate, may gagawin doon. Tapos saka pupunta tayo ay A B Moto. Ah, kailangan talaga malaman yung ano, rider's weight.
Yes po.
Ah.
Kasi sir, nilalagay po namin to dun sa may papel po nila.
Ah.
Si Kuya, no? Actually, nalinisan niya na yung both ating suspension. So, ginagawa na lang ni Kuya is yung binabalik niya na yung ating suspension. Napalitan niya na yung sixty L B natin.
na spring. Yung pala yung soft spring, nakabit na yung seventy L B na spring. So dito sa A B Moto is meron silang complete tools na ginagamit. So ito na yung ating sixty L B. So pag bibili kayo ng racepower, check nyo ha, isang sixty L B na soft, tas seventy L B para sa hard spring or yung kung may mga O B R kayo na ginaga-, mga sinasakay, yan ang kailangan ninyo, seventy L B. So itong isa naman is kinakalas na ni Kuya or nililinis niya na yung ating suspension kasi syempre kailangan daw maging malinis ito para makita ka if ever na merong leak or damage ang ating suspension. Wag ka, ang ating suspension na lang ang malinis sa ating motor. Yung motor natin itself is madumi na. So okay naman dito kay A B Moto. Kung pupunta kayo sa Antipolo, maganda rin magpa, ano na lang kayo, magpa online booking para pagpunta nyo doon, eh, nakapila na kayo. Kasi nung pumunta ako dito is medyo pila na talaga. So ito na, pinapatuyo na ni Kuya yung ating suspension. Okay? So yung gumawa kasi sa akin the last time is day off daw. So si Kuya naman yung gumawa ng ating suspension this day. Pero hindi ko naman nakuha ang kanyang name. So ito na, ang linis na talaga ng suspension o parang brand new na talaga. So dapat pala yung mga ngipin ng suspension is malinis para daw sa pag iniikot, hindi daw mag-stack up. So yun pala yun, kailangan mo rin pala siyang i-maintenance. Hindi lang basta nakakabit mo na, eh yun na yun. So dito si A B Moto, sila na rin yung nag-tune itong ating suspension. Pero ito, in-install pa lang din man ni Kuya yung suspension natin. Tapos, ah, may ginawa sila sa akin dito nung natapos na is yung profile mo, tapos yung kung ano yung weight mo, height mo, ay yung weight mo, yung weight ng back ride mo. Ayan. So, i-compute kasi nila yan, tapos ipapatest drive nila yung motor sa'yo kung okay na ba sa'yo yung kanilang setting na ginawa nila. So, y-, so ito na, inaayos na ni Kuya and then nilalagay niya lang din yung correct settings para sa ating, ah, driving habit. Okay?
Ano kuya?
sixteen po yung thread po na nakalabas.
Ah, sixteen yung thread.
Ngayon sir, kung halimbawa magsusolo ride po kayo, bali ikutin niyo lang ito sir, luwagan niyo.
Luwagan.
Opo. Tapos ikutin niyo po counterclockwise.
Counterclockwise.
Tapos aangat po itong adjuster niyo.
Ah, angat.
Bali ang bilang po nito sir, kada balik po ng tornilyo, bali, opo, isa na po yun sir.
Ah, pag tum- sumentro yung pinagtanggalan.
Isang ikot na po yun sir. Bali ngayon sir, nasa sixteen tayo.
Ah, okay.
Bali ang ibabawas mo sir, uh, sampung ikot. Sampung balik po nito.
Sampung balik.
Pag magsasolo po kayo sir. Bali ayun po yung pang solo na setting.
Oo, pang solo.
Ngayon sir, pag magkakasunod kayo sir, babalik nyo lang po yung sampung ikot na
Oo, sampung ikot. Ah, okay.
Tapos na ang ginagawa naman ni Kuya ngayon is tinatabasan yung ating fender or yung sa ilalim kasi sumasayad yung ikutan doon sa ating fender. So nakaka-apekto pala yon. So nandito na ngayon tayo, ito na yung the next day. So nakikita nyo naman na okay na yung ating suspension. Nung ako kasi dati is one hundred fifteen kilos, five eleven yung height natin. Pag umupo ako dito is medyo dapa na yung P C X natin. So ngayon medyo umokay at tumingala na siya. Isipin nyo, ito binibidyo ng aking asawa na ang ating sasakay ay si Ram, nasa almost seventy kilos, pero ang program nitong suspension ay ninety. So hindi na siya ganon ka babang baba. Bumaba pero not that much. So ang rating natin sa A B Moto Tuning is hundred percent, ah, recommended ko sila dahil clean yung place nila, yung restroom din nila, hindi ko na videohan pero napaka-clean. Okay na okay. Yung lounge nila is air condition. So malinis. Pati yung work area station nila ng mga suspension is malinis din. Okay na okay to kung gusto nyong makita talaga ng mga professional. Hindi yung mga nagkalat lang, madumi, ganito. Sa kanila is okay ang pag-handle ng suspension ng ating motor. So tinanong din ni Kuya kung ano yung weight natin, saan ba tayo nagpupunta, lagi ka bang may angkas, anong meron sa motor mo, anong sinasakay mo sa motor mo. So madaming tinanong si Kuya sa atin regarding dito. So dyan, pagdating mo, magsusulat ka na agad dyan. Ipo-profile na nila yung sarili mo kasi kailangan malaman kung anong needs mo sa suspension tuning. So may bayad ang suspension tuning kasi hindi ko sa kanila binili. Ang bayad ko doon is eight hundred pesos. Pero pag sa kanila daw binili is I think parang tinanong kung kanila, parang free daw yon. Paki-confirm na lang sa A B Moto kung may nanonood ditong video na to. And then okay na okay din si Kuya is ito may alog yung ating P C X. Yun pala is hindi nahigpitan ng galing kasa siguro. Kasi hindi naman natin ginalaw to. Hindi nahigpitan. So parang may alog-alog. Akala ko nung una bearing is nahigpitan nila, na address na rin nila yon. So okay si A B Moto Tuning kasi yun talaga yung kanilang expertise, no? So yung racepower na kinuha ko is one year warranty. Yun lang, nagka-technical issue lang tayo na bigay ni zeroone moto pero na-address naman nila yung ating problema. So ito na yung tindig ng ating P C X. O, di ba clean talaga pag walang top box, pero kasi ako kailangan na kailangan ko ang top box kasi lagi kong hinatid sundo ang aking anak. Kaya sixty-five liters din ang aking binili. So yun lang. Kung gusto niyo pumunta kay A B Moto, hundred percent recommended ko ang shop nila. Salamat!